Yung mga boss, ang ingay ng ano natin. Yan ang whistle natin. Na binuksan ko na. Yan, tinanggal ko na yung crank, crankcase cover niya. Yan. Tingnan natin anong problema na ito. Tingnan natin ang problema. Ang ingay. Yan, oh. Kitang kita. Oh, alog na alog na, oh. Oh. Bearing na to, bearing. Ito, ayos pa naman dito. Malamang ito yung sira niyan. Ang lakas ng alog. Oh. Yan. Order muna ako sa Shopee. Hindi ko muna gagalawin to. May hinintay rin ng pyesa rito eh. Na yung nut doon. Nalaglag kasi yung nut na ito. Yan, yung nut dito. Nalaglag. Yan, nag-search tayo na. Nag-search pala ako ng ano, kung anong bearing yung yung ano dito, yung number ng bearing. six two oh three. Yan, six two oh three. Lakas na ng ano, palag nyo. Hmm? Malamang sabog yung bearing na ito. Order na tayo sa Shopee.
Two thousand years later.
Yan, dumating na yung parcel natin. Order natin. Yan, yan, malub. Tanggalin natin to eh. Drain natin yan. Koyo brand lang na ano, na bearing. Sana six two oh three number. Ano rin tayo ng high temp grease. Drain muna natin. Hindi tayo eksperto. D I Y lang tayo. Hindi tayo sa YouTube. <laughs> Motor naman natin to eh. Masira natin. Okay lang. Sa atin naman, di ba? Ah, parang may matutunan ka din. Hindi yung gamit ka lang ng gamit.
Huwag kayo iiyak.
Take your own risk, sabi nga nila eh.
Yan. Tuk natin. Palitan na ito isang to. Anim na ano yan. Allen wrench. Allen wrench. Allen bolts pala. Allen wrench tuloy. Pag ganun lang. Man. Alog na alog na oh. Oh, grabe yung alog na oh. Naglala. Maalog, may alog talaga yan kasi hindi ganyan kagrabe. May siya maingay. Tignan natin. Bakit siya maingay? Yung dalawang mahaba. Ito, mahaba rin to eh. Ito, ito tsaka dito. Mahaba yan dalawa na yan. Oh, iba yung sukat to. Kaya huwag kayong magkakamali, baka dito nyo may lagay. Dito nyo may lagay, pilitin nyo. May sira ah. Basta dito lang yung ano. Dalawang mahaba. Ito yung pahirapan dito. Pupukin natin. Pupukin natin ng ano lang, huwag mo nalaksan. Sakto lang. Lagyan natin ng palaman. Yan. Yan. Lang lang. Magwawagi din tayo. Tigas dito banda. Kailangan talaga malinis to. Tanggalin nyo itong, itong bolts na to para mailabas natin. Itong ingay oh. Sana ito lang maingay.
Sobra dumi na talaga yan mga insan, no. Linisin natin yan gamit ng ano, gasolina. Ito yung dalawang ano niya. Yan, maganyan yan. Yung makapal dun sa loob. Manipis dito. Yan yan eh. Pero sabi ng mga mekaniko, kahit baliktaran daw. Pero standard talaga niya. Ganyan. Dumi, grabe. Dumi niya. Okay pa naman yung mga ano. Wala pa namang mga bungi. Buti na lang. Ito yung concave. Hindi na, ayun, dumi oh. Dumi niya, grabe. Wala naman tama. Dumi lang, dumi-dumi niya, grabe. Hmm? Hmm. Linisin natin lahat. Ang dumi oh. Yung may circlip siya dito. Ito yung, ito yung ano, ano, ano. Sa mags natin. Pero, ayan, dumi, grabe. Mamaya pakita ko yung mga ano. Ano? Linisin ko lang itong mga to. Pakita ko na lang mamaya pag malinis na. Ito malinis na oh. Okay na siya. Ito, ito muna. Linisin ko lang tapos mamaya kapit na natin. Dito. Ayun oh. Grabe yung laman oh. <clears throat> Pakita ko na lang mamaya. Toothbrush lang naman pandilinis ko dyan. Wala tayong, wala, wala pa tayong ano eh. Ayan. Ito, linisin natin. Grabe oh. Parang may putik sa loob. Ayun oh.
Ayan na lang. Tanggalin natin itong bearing na ito. Ingay oh. Tsaka masikip siya oh. Hmm. Hindi siya free wheel. Hmm. Hmm. Subukan ito muna. Wala tayong ano eh. Hindi pa dumating yung order natin eh. Ilang araw na yun eh. Lagyan na natin ng damit. Basahan. Para hindi masira yung pinaka ano nito. Ayan oh. Bawal masira yan. Yun lang. Ayan. Ayaw sa kahoy, mga insan. Buhati martilyo. Yan na, angat na siya. Umangat na oh. Angat na, angat na oh. Yun lang yung technique dyan, mga pare ko ay. Tanggal na. Tarararan. Diba? Hmm, malakas ni alog. Ayun oh. Hmm, kaya maingay. Oh. Yan, kaya maingay siya. Hmm. Papalit natin. Koyo. Japan naman to, Japan. Bumili rin tayo na ito. Yan. Pang ano sa circlip. four in one. Circlip eh, no? Punasan natin.
Yan, circlip. Ayan o. Yan. Kailangan mo talaga ng tools na ganito lagi. Tanggal na. <clears throat> Ang dali na ito tanggalin. Diba? Koyo. Koyo brand. Ganito lang yun. Hmm.
Smooth na yung ikot niya dyan, oh. Nung napalitan na natin ng bagong bearing.
Yan, tahimik na siya. So, balik natin.
Yan, pagbalik natin ng bearing, ilalak na natin siya ng circlip.
Yan. Para shoot na shoot agad.
Ayan. Kailangan talaga natin tools na yan, kaya bumili rin talaga ako ng tools na yan eh.
Yung ano. Yan, nakabit na natin dito. Yan. Nandiyan na rin yung ano niya, circlip. Eh, no. Hindi makita. Ayan, ayan. Kailangan nakapasok siya. May pinakaano yan dito eh. Ayan, pasok na siya. Ayan, hindi na siya mabubunot. Ayan, oh. Sa pagbalik naman, nilagyan ko to ng grasa. Ayan ang ano ng oil kanina dito. Palibot. Pwedeng ano natin to? I-torch natin para mag-expand yung ano niya. Para madaling ano, eh wala tayong torch. Mano-mano tayo. Katulad ng pagtanggal natin, ganun din yung pagbaklas na ay pagbu pagbalik natin yan. Ano uli, ganito uli. Kailangan pantay ha. Tingnan nyo, pantay talaga siya. Yan na. Diba? Dalawang pitik lang. Tahimik na siya oh. Diba? Tapos oil seal. Maingay yung background natin. May nag, ano, may nagjiginuman. Lagyan natin ng grasa. Kunti lang. Di pa, di tayo nakabili pala nito. Pati yung loob. Para Ngayon. Yan, linis na natin yan, oh. Yun na nga, nakalimutan ko. <laughs> Hindi tayo ano eh. Mekaniko eh, ano lang tayo eh, D I Y lang eh. Yan, ito wag na wag nyo kakalimutan. Itong dalawang to. Yan, yung nut, tsaka yung washer dito, para hindi ito matanggal. Yung bearing natin dito. Hindi ko na makalimutan ito. Mahalaga yan. Mahalaga, huwag nyong kakalimutan yun. Ako nakalimutan ko, buti na isip ko ulit. Yan, makabit na natin. Lagyan natin ng ano. Uy, tapon pa nga. Tapos, ito. Ito yan. Tapos niyan, yung concave na ano, yung bukol doon sa pasok sa loob. Na lang. Yan, concave. Concave. Tapos ang concave, ito. Ito, kahit baliktaran. Yan. Tapos, mataba. Mataba muna bago yung payat.
Mataba, mapayat.
Lagyan natin ng hangin. Muna, yan yung standard.
Oy, gold. Ngayon mo gold ha.
Yan, ganyan yan na. Tapos, sara na natin. Yan, tapos ito. Shoot, shoot nyo lang dito sa dowel. Dalawa, para hindi kayo mahirapan. Yan, ganyan lang.
Madumi yung gasket.
Yan.
Linisin natin. Ganito lang kabilis yan, no.
Yan. Tapos ito naman. Tapos, tapos itong anim na ano. Yan, anim na, Allen, Allen rin siya. Allen bolts pala. Yan. Itong dalawang mahaba. Dito yan. Tandaan nyo lang. Yan, dito, tsaka dito. Yan yung dalawa na yan.
Gold dyan.
Tapos ito, magkakapantay na yan. Iisa na ng ano. Kahit saan na yung mga yan. Lagay natin tong ano, sa ilalim. Drain plug. Dito yan. Nagpain. Ayan na. Kunting higpit lang. Dali malustra dito eh. Yan. Kailangan sibot na sibot mo yan, boy. Oh, lagyan natin yung ano. Yung una niyan, ang pangit ng tunog niyan. Saka natin konti lang. Yan. Ikot natin gulong. Dati, ah, garang tunog niyan dati. Ayan o. Smooth na, wala nang ingay. Hmm, sobrang smooth niya na. Goods na goods. Yan, nakabit na natin. Hindi ko na pinakita pagkabit ng ano, clutch belt tsaka ng pulley natin. Yan. Dati pag ginanto mo, sobrang ingay. Ngayon, wala na. Hmm. Tahimik na. Dati napakaingay niyan. Pandarin natin. Okay na.
Old school effects out here. Yo!